Ang masamang tingin ng isang introvert ay maaaring senyales ng kung ano-anong bagay. Pwedeng nakatitig lang sila sa kawalan o baka napatitig lang sa mga tao nang hindi sinasadya. Ngunit isang bagay ang sigurado, isa sa mga nagiging dahilan nito ay ang kanilang malalim na personalidad. Narito ang mga dahilan kung bakit madalas masama ang tingin ng isang introvert. Number 1, ang ilan sa kanila ay nagkakaroon ng social anxiety. Kapag ang mga introvert na may social anxiety ay nahaharap sa mga sitwasyong panlipunan, maaari silang makaranas ng labis na pakiramdam ng pagkabalisa na maaaring magmanifest bilang isang matinding pagtitig, na ang iba ay maaaring bigyan ito ng maling kahulugan bilang pagtingin ng masama. Ngunit sa katotohanan, ang matinding titig na ito ay hindi isang tanda ng kawalang interes o poot. Madalas itong salamin ng kanilang panloob na pakikibaka upang pamahalaan ang kanilang social anxiety. Maaaring iniisip nila kung paano i-navigate ang sitwasyon, nag-aalala tungkol sa mga potensyal na hakbang o pagharap sa emosyonal at psikolohikal na epekto ng pagkabalisa. Ang masamang tingin ay maaari ding magsilbi bilang isang paraan ng pagmumuni-muni sa sarili. Kapag ang mga introvert na may social anxiety ay nakadarama ng pagiging vulnerable o labis na pagkabalisa, maaari silang likas na umatras sa kanilang sarili bilang isang defense mechanism. Ang pag-iwas na ito ay isang paraan upang protektahan ang kanilang sarili mula sa mga masamang sitwasyon. Hindi nila nais na makita bilang umiiwas o hindi interesado. Ang pag-unawa at empatiya ay mahalaga kapag nakakaharap ng mga introvert na maaaring nagsastruggle sa social anxiety. Sa halip na ipagpalagay na ang kanilang mga tingin ay sumasalamin sa mga negatibong damdamin, mahalagang kilalanin ang kanilang vulnerability at mag-alok ng suporta. Ang paglikha ng isang ligtas at accepting na espasyo para sa kanila sa mga sitwasyong panlipunan ay makakatulong sa kanila na pamahalaan ang kanilang anxiety na humahantong sa mas komportable at tunay na mga pakikipag-ugnayan. Number 2, naliligaw sila sa kanilang mga iniisip. Hindi palaging tungkol sa'yo, maaaring nagpa-process lang ng mga ideya at mga damdamin ang mga introvert. Kapag ang isang introvert ay nakatingin sa malayo na may matinding focus, hindi ito nangangahulugan ng paghahamak o kawalang interes. Sa halip, ito ay pagpapakita ng kanilang malalim na inner life. Ito ay ang tahimik na pakikipagdialogo na pinapanatili nila sa kanilang mga iniisip at damdamin. Isang lugar kung saan ang mga ideya ay pinangangalagaan at pinaghihiwa-hiwalay ang mga damdamin. Ang introspective space na ito ay kadalasang nagpapasigla sa kanilang mga kakayahan sa paglutas ng problema, sa pagkamalikhain at isang malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at sa mundo sa kanilang paligid.
Gayunpaman, kung minsan ay makikita ito bilang isang masamang tingin na maaaring hindi maunawaan ng mga taong hindi lubos na naiintindihan ang panloob na mundo ng mga introvert. Ang mga introvert ay may isang mayaman na panloob na mundo, isang labyrinth ng mga ideya at pagmumuni-muni kung saan sila ay nagnanavigate ng may matinding dedikasyon. Dito sa panloob na mundo na ito, madalas nilang makita ang kanilang sarili na na-stuck at ang pagsisiyasat sa sarili na ito ay maaaring hindi sinasadyang maisalin sa isang masamang pagtingin. Number 3. Iniisip ka nila. Ang pagtitig ng mga introvert ay hindi sumasalamin sa kanilang kawalang interes, kundi ito ay sumasalamin sa kanilang dedikasyon sa pag-unawa at pagkonekta sa iba sa mas makabuluhang antas. Ang mga introvert ay may kakaibang paraan ng pag-iisip tungkol sa mga tao. Pinag-iisipan nila ang kanilang mga interaksyon, ina-analyze sa mga pag-uusap at nagre-reflect sa mga emosyon at mga karanasan na napag-usapan. Ang masamang tingin ay isang manifestation ng kanilang masalimuot na proseso ng pag-iisip sa mga sandaling ito. Sila ay tunay na nag-iisip tungkol sa iyo at sinusubukang maunawaan ang iyong mga pananaw at damdamin sa isang malalim na antas. Ang paradox ng masamang tingin ay madalas itong nagmumula sa kanilang pagnanais na makisali ng mas malalim at tunay sa kanilang mga relasyon. Ito ay sumasalamin sa kanilang commitment sa makabuluhang koneksyon sa halip na isang pagpapahayag ng pag-iwas. Number 4, nasa matinding konsentrasyon sila. Ang mga introvert ay introspective at madalas nilang nakukuha ang kanilang enerhiya mula sa mga aktibidad na nag-iisa na nagpapahintulot sa kanila na tuklasin ang kanilang panloob na mga kaisipan at ideya. Kapag sobrang abala sila sa isang partikular na gawain o pag-iisip, ang kanilang matinding konsentrasyon ay maaaring humantong sa isang malayo o matinding pagtitig na maaaring maling pakahulugan ng ilan bilang isang masamang tingin. Ang matinding konsentrasyon na ito ay sa katunayan isang testamento sa kanilang kapasidad para sa malalim at makabuluhang focus. Maaring maging sobrang babad sa isang libro, isang gawain sa paglutas ng problema, isang malikhaing proyekto, o simpleng pag-iisip ng mga komplikadong bagay. Ang kanilang mga titig ay sumasalamin sa kanilang hindi natitinag na dedikasyon sa paksang nasa kamay nila. Sa mga sandaling ito na ang kanilang paligid ay maaaring maglaho. Bagamat sila ay maaaring mukhang hindi malapitan, ito ay hindi salamin ng kabastusan o kawalang interes, ngunit isang pagpapakita ng kanilang matinding cognitive engagement. Para sa mga introvert, ang mga panahong ito ng matinding konsentrasyon ay kadalasan kung saan umuunlad ang kanilang pagkamalikhain at mga kakayahan sa paglutas ng problema. Sa tahimik at nakafocus na dialogo na ito, kasama ng kanilang mga iniisip, nagagawa nila ang ilan sa kanilang pinakamauhusay na pagtuklas at nagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at sa mundo sa kanilang paligid.
Number 5. Kailangan nila ang kanilang personal na espasyo. Kapag ang mga introvert ay nakikipag-ugnayan sa iba, ang kanilang panloob na baterya ay maaaring mabilis na maubos. Upang makayanan ang emosyonal at mental na pagkapagod na ito, ang mga introvert ay maaaring hindi sinasadyang magpakita ng isang titig na tila unapproachable o malayo na lumilikha ng pag-unawa ng isang masamang tingin. Sa mga sandaling ito ay hindi naman sa hindi nila nagustuhan ang mga tao sa kanilang paligid o hindi interesado sa usapan. Ngunit sa halip, ito ay isang tahimik na pagsusumamo para sa personal na espasyo na kailangan nila upang mapunan muli ang kanilang enerhiya. Ang masamang tingin ay proteksyon sa kanilang sarili, isang paraan upang lumikha ng isang buffer mula sa panlabas na mga stimuli at mapanatili ang kanilang emosyonal na balanse. Ang pag-unawa sa kahalagahan ng personal na espasyo para sa mga introvert ay napakahalaga sa mga sitwasyong ito. Sa halip na bigyang kahulugan ang kanilang mga tingin ng negatibo, ang pagkilala sa kanilang pangangailangan para sa pag-iisa ay maaaring magbigay ng daan para sa mas maayos na pakikipag-ugnayan. Ang paggalang sa kanilang mga hangganan at pag-aalok sa kanila ng mga pagkakataong lumayo at mag-recharge ay maaaring magresulta sa mas tunay na mga koneksyon. Ang masamang tingin mula sa isang introvert ay hindi isang pagpapakita ng galit o sama ng loob. Ito ay hudyat ng kanilang pangangailangan para sa personal na espasyo at pag-iisa. Sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng kapaligirang gumagalang at kumikilala sa kanilang pangangailangan para sa panapanahong pag-alis, maaari tayong lumikha ng isang mas makabuluhang koneksyon sa mga introvert. Number 6, sila ay natural na may neutral o seryosong facial expression. Ang mga introvert ay karaniwang may kalmado at mapagnilay-nilay na kilos. Ang kanilang facial expression ay sumasalamin sa kanilang natural na estado ng introspection at malalim na pag-iisip. Maaaring hindi ito naghahatid ng kagalakan o effusiveness, ngunit hindi ito nangangahulugan ng galit. Ang kawalan ng interes o poot na kadalasang dahilan ng masamang tingin ay maaaring mapanlinlang dahil nagmumungkahi ito ng isang agresibo at negatibong intensyon sa likod ng mga tingin ng mga introvert. Pero ang katotohanan, ang stoic o seryosong ekspresyon ng mukha ay resulta ng kanilang panloob na mundo kung saan ang mga pag-iisip at reflections ay nangunguna. Sa halip na bigyang kahulugan ang ekspresyon na ito bilang tanda ng pagiging unfriendly, mahalagang kilalanin na ito ay bahagi lamang ng kanilang personalidad. Ang mga introvert ay kadalasang mabait, empathetic at considerate na mga individual, kahit na ang kanilang mga ekspresyon sa mukha ay hindi palaging nagpapakita nito. Kapag nakikipag-usap sila ay maaari silang maging mainit at attentive, ngunit ang kanilang facial expression ay maaaring hindi agad ito maiparating.
Number 7, pinag-iisipan nila ang kanilang mga negatibong damdamin. Ang mga introvert ay nagninilay-nilay at maaaring nagkakaroon ng matinding pagmumuni-muni sa sarili kahit nasa gitna ng pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang pag-uugali na ito ay maaaring paminsan-minsan ay humahantong sa isang titig na maaaring maling pakahulugan bilang isang masamang tingin. Ang mga introvert ay kadalasang may mas mataas na sensitivity sa kanilang mga emosyon na nangangahulugan na maaari silang makipagbuno sa mga negatibong damdamin ng mas matindi. Kapag nasumpungan nila ang kanilang mga sarili sa isang magulong emosyon tulad ng pagkabigo, kalungkutan o pagkabalisa, maaaring hindi nila sinasadyang magpakita ng isang masamang tingin. Ang titig na ito ay hindi isang tagapagpahiwatig ng galit o kawalang interes. Sa halip, ito ay isang pagpapakita ng kanilang patuloy na panloob na pag-uusap sa kanilang sariling mga damdamin. Gayun din, ang mga introvert ay madalas na nahihirapan sa paghahanap ng mga tamang salita upang ipahayag ang kanilang mga damdamin, na maaaring higit pang magpatindi sa kanilang introspective tendencies sa mga sitwasyong panlipunan kung saan maaaring nakakaranas sila ng mga negatibong emosyon. Maaaring hindi nila kaagad ibahagi kung ano ang bumabagabag sa kanila. Sa halip, ang kanilang titig ay nagiging kung paano nila sinusubukang iproseso at maunawaan ang kanilang emosyonal na antas. At number 8, sila ay nalulula sa mga sitwasyong panlipunan. Ang mga introvert ay nakakahanap ng aliw sa kanilang panloob na mga pag-iisip at kapag itinutulak sa pagmamadali ng mga pakikipag-ugnayan sa lipunan, maaari itong maging isang nakakapagod na karanasan emotionally. Ang patuloy na pagdagsa ng mga panlabas na stimuli katulad ng mga pag-uusap, mga ingay at mga panlipunang etiquette ay madaling makakapag-overload ng kanilang emosyonal na antas. Kapag naabot ng mga introvert ang kanilang threshold ng social stimulation, maaari silang likas na umatras at magmukhang umiiwas o unapproachable. Ang tindi ng mga emosyon at sensasyon na kanilang pinoproseso ay maaaring mahayag sa isang titig na tila naghahatid ng isang matinding focus. Ngunit kadalasan ito ay isang panloob na pakikibaka upang mapanatili ang kanilang composure. Ang masamang tingin sa kontekstong ito ay hindi nagpapahiwatig ng poot o kawalang interes, kundi isang defense mechanism. Ito ay isang paraan para sa mga introvert na mabawi ang kontrol sa kanilang emosyonal na estado at makahanap ng kanlungan sa kanilang panloob na mundo kung saan sila ay nakadarama ng higit na kaginhawaan. Ito ay isang paraan upang protektahan ang kanilang sarili mula sa overwhelming na mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ulitin ko, ang masamang tingin ng isang introvert ay hindi naman palaging tungkol sa'yo. Ito ay maaaring nagmula sa kanilang likas na malalim na pag-iisip na nagdudulot sa kanila ng pagtitig sa'yo o pag-alis sa panahon ng pakikipag-ugnayan sa lipunan. Bilang isang introvert, napapansin mo ba kung paano mo binibigyan ng masamang tingin ang mga tao? Tuwing tumitingin ka ba ng masama, naghahanap ka rin ba ng paraan para ipahayag ang iyong nararamdaman tungkol sa isang tao? Alam mo ba kung paano naninindigan sa kahit anong sitwasyon ang mga tahimik na tao? Panoorin mo dito.